na Mayor, kailan yung una nakilala si love, love mo? Hindi ko po love your honor. Kailan mo una na, nakilala si Alice? Kung di po ako nagkakamali, mga 2016 po, your honor. 2016? Opo. Hindi ka pa mayor? Hindi pa po, Your Honor. Hindi ka pa, Mayor? Opo. Siya, uh, negosyante po ng uh, baboy po, Your Honor. Sa kayo una nakita? Damit ko po siya sa Bamban po, sa farm nila. Bamban? Inibita ka? Opo, Your Honor. Hindi po. Uh, Naghahanap po ako ng uh, magsusupply ng baboy. Mm -hmm. so, isa po siya sa napuntahan ko po para mag-inquire po ng mga presyo po. Okay, pagkatapos itong issue na lumabas, kailan kayo huli nakita? Nung, kung uh, di po ako nagkakamali, nung kasalang bayan ko, Your Honor. Ah, yung ano, yung meron kang ano, nasa yung picture na yan? Yung pinakita kong picture, nung nakarang hearing? Nanunod ka ba ng hearing? Itong uh, Senate? Nanunod po ko, Your Honor. Nasa hospital po ako noon, Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, I've, I could that here. May photo akong ipapakita din mamayan. Ito yung helicopter kanina na sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nasa WCC Aeronautics School sa Pangasinan. Pero yung pinag-uusapan din na uh, kasalang bayan. May photo ako dyan eh. Uh, ano yung connection nyo kay Duan Ren Wu? Wala po, Your Honor. Naku po. Eh kay Cassie Leong, ano pong connection niyo Mayor? Wala rin po, Your Honor. Kasi nandyan po sila dun sa kasalang bayan nakababanggit nyo lang. May photo, may photographic evidence. Naalala nyo na po? Noong kasalang bayan po, marami pong kasama si Mayor Alice po pero hindi ko po kilala po yung iba. Oo, ipapakita po namin yung letrato. Uh, naiba lang yung flow ng mga letrato namin. Pero nandyan po si Duan Ren Wu. din po si uh, kasi Liong. Ito po ay February 2024, kasalang bayan sa Suwal. Mayor, yung Romance Garden Inn, pag-aari nyo? Ah, hindi po, your Honor. Kasi meron penguin din, no. Oh. Mahilig kayo sa penguin, no. Hindi naman po sa atin 'yan, your Honor. Oh, kasi madalas ka lang nandito sa Romance Garden Inn. Okay, uh yung mga pinabibigay niyo bang ano? Uh, mga school bags. Namimigay kayo ng school bags? Namimigay po kami, your honor. sa mga estudyante, sa mga, Ay, mga ano po, mga sa bata po, mga estudyante. At least no mayor ka namimigay kayo ng school bags. Go hopping. Ah, uh, send po, meron po. Anong kulay? Ah, uh, kulay, para sa mga girlies po, kulay pink. Para sa mga boys po, kulay then, blue. Ikaw, anong kulay pinamimigay mong bags? Ah, uh, kung hindi po ako nagkakamali, kulay blue po yung binibigay ko po na bag. Uh, Walang kulay na. pink? Hindi ko po matandaan kung may kulay <laughs> pink. May <ako>, mapakita <laughs> <don't. laughs> <laughs> ko lang sa ilitrato. Hmm. Mayor Dong, yan o. No? Bayan ng sual. Pink. Tama? Opo, oh, your honor. Uh, say Galing sa'yo. Opo, your honor. Okay. Kasi hindi mo mapapagkaila. Bayan ng sual. Ngayon, kanina tinatot ko kung pink sa mo, hindi mo, hindi mo maalala. Ngayon po, nakita ko po. Ah. Yan na po yon. Because you're confronted with evidence. Oh, ito, kay Mayor Alice. Ito, Opo, first year ko po, minigay ko po sa kanila. Ano ito? Nagkataon lang? Katandem yung kulay ninyo? Your honor yung pong pink para po sa mga babae. Oo nga. Eh, pareho. Oh. Pareho. Iba lang ang nakasulat na bayan. Bayan ng suwal, saka bayan ng bamban. Isa lang ang supplier ninyo. Hindi naman po ako nagre-decide ng kung ano pong kulay. Marami po sa office po sa mga bata teacher po. Ah, nagkataon lagi ano. Pati yung couple shirts niyo nagkataon din. na, flash na, na flash na. Oh. Tama? Opo, your honor, hmm, nagkataon, nagkataon. Nagkataon din? Nagkataon? Opo, your honor. Okay. Yung bulaklak na binigay mo kay Alice, to Opo, Your Honor. Tapos, na-receive niya. Pareho? Opo, Your Honor. Ano yung okasyon to? February 14 po, Your Honor. Ah, yun pala po. Ako. eh. Wala-wala <laughs> kayo relasyon, ah. February 14 mo pa binigay, ah. Wala po, Your Honor. Yan po, eh, nagdala po ako ng invitation po. Doon po sa kasalang bayan. At siyempre po, Your Honor. Mayor din po yung pagbibigyan ko kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak. Ah, okay, pero tinaon mo February 14 na. Ah? Opo, your honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, your honor oh, po tuwing oh. February 14. Ah, uh, pero maraming maraming bulaklak, pero hindi ganito karami. Kamahal. Isa lang po yan. isang kaya Isa lang, lang. lang para lang Part. sa para lang kay Lab. Hindi naman po love your honor. Ano tawagan niya? Ani? Miss Alice po. Well, <laughs> wala bang ibang terms, uh, term of endearment? Wala po, your honor. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no? Yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa. Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo? Ano pong close po yun niyo? Yun po, yun? close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo? Ay, wala po, Yorona. Wala pa rin. Okay po, actually, Mayor, sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin ng totoo sana. And Actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested, we are interested in the possibility of your criminal relationship. Kaya inuna na namin yung mga tanong na andali sanang sagutin ng totoo sa mga litratong iyon. Ang pinaka-interest ko po ay kung may sabuatan kayong dalawa para sa kadiliman at kasamaan.